So basahin natin po ang 1 Juan chapter 5 verse 14 and 15. At ito ang nasa ating pagkakatiwala sa Kanya, na kung tayo'y humingi ng anong bagay na ayon sa Kanyang kalooban, ay dinidinig tayo niya. At kung ating nalalaman na tayo'y dinidinig niya sa anumang ating hingin, ay nalalaman natin na nasa atin ang mga kahilingan sa Kanya ay ating hinihingi. Kung makita ng sinuman na ang kanyang kapatid ay nagkakasala ng kasalanang hindi ikamamatay, ay dalangin siya at bibigyan siya ng Diyos ng buhay na ukol sa mga nagkakasala ng hindi ikamamatay. May kasalanang ikamamatay ang sinasabi ko na idalangin niya. Lahat ng kalikuan ay kasalanan at may kasalanang hindi ikamamatay. Nalalaman natin na ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala, datapwat ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama. Nalalaman natin na tayo'y sa Diyos at ang buong sanglibutan ay nakahilig sa masama. At nalaman natin na naparito ang anak ng Diyos at tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo at tayo'y nasa Kanya na totoo. Sa makatuwid ay sa Kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Mga anak ko, mag-ingat kayo sa mga Diyos-Diyosan. Ito po ang magandang balita ng ating Panginoon, mga palangga ko sa pananampalataya. Salamat po sa inyo and God bless you. Pa-share naman po, mga palangga ko. Amen.